Brom Brom Brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakikita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrom Brom. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom. Pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrom Brom. Let's go.
Ito na, mga kabrom Brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom Brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si kuya, mga kabrom Brom. Lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrom Brom. Let's go, mga kabrom Brom. Nabigay na natin pagkain kay kuya. Let's go.